Kaya hindi tayo umasenso ay dahil wala kayong inatupag kundi graft and corruption. Wala kayong ginawa kundi mangupit. Wala kayong ginawa kundi punuin ang inyong bulsa.
Lipat mo ulit.
Lipat natin, baka naipit na naman eh.
Yan.
Yeah.
So, ito na ngayon mga bossing. Lalagay tayo ng mga 4 na piraso na saluyot.
Ano naman yan?
Yan, 4. Tapos, 4 din na alugbati. 3, 4. Yan. 4 din na talbos ng kamote. 3, 4. Yan. Tapos, 4 din na kangkong. Subok pa lang ito, kaya tayo lang natin apat-apat.
Masyado naman tahimik ka. Lagyan mo ng music.
Isa pa, ako lang ang iinom. Tingnan na. Siyempre ang malunggay. Siguro mga konting dakot lang. Yan. Siguro yan. Oh, dikit pa siya. Yan, malunggay. At siyempre, para medyo umano naman ang lasa, pinya. So, ganito lang kalaki muna. Testing natin, ganito kalaki. Hop. Yan. At lalagyan natin siya ng tubig na inumin.
Ayusin mo yan, ah.
Wait, wait, wait. Natin siguro mga 1/4. 1/4 ba? Pa.
Oh, okay na. Tignan natin kung anong lasa. Okay, wait lang. Yan. Ilagay na po natin siya. Tignan natin kung nadurog na siguro. Durog na durog na.
Huwag ka maingay.
Ito na mga bossing. Yan. Durog na durog na siguro. Ngayon, iinumin na natin. Ay, ako lang pala.
Wow! Ang sarap.
Okay. Balitaan ko na lang kayo kung anong lasa.
One eternity later.
Okay siya mga bossing. Hindi naman masyadong mapakla, mapait, o siguro dahil sa pinya.
Binobola mo lang ako eh.
Yan, inumin ko, ubusin ko.
Parang lasang tuba eh. Ano sa palagay nyo?
Kunti pa. Okay pala to. Try nyo rin gawin sa inyong mga bahay. Healthy raw to eh. Try ko to at least once. 3 times a week. Oh, busog. Pwede ito pang merienda. Ng 10, tapos merienda rin ng 3. Busog. Nakakabusog.
Talaga ba?
Welcome po ulit sa ating channel.
Ano naman, tinuturo mo dyan ng cat?
Kung kahapon ay nag-juice tayo ng mga talbos. Talbos ng kamote, talbos ng yan, mga ganyan, alugbati, kangkong, saluyot. Ngayon naman po ay subukan natin ang alugbati ulit. No? 10 piraso ng dahon. So, bakit 10? Type ko lang na 10. Pero kayo, bahala kayo kung ilang pirasong dahon ang gusto ninyo.
Yan. Tapos, ilang piraso ng mga sangkap sa pakbet. Kasi iuulam ko yung iba. Kaya kumuha lang ako ng ilang mga piraso. Yan. Sitaw.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Merong okra konti. Talong. Kalabasa. So malaki siya. Hatiin natin. Yun. Ampalaya. Mapait. Yan. Para medyo hindi masama ang lasa, haluan natin ng papaya. Yan. So, ito magdadala ng para hindi mapait o anuman. Ngayon ko pa lang ito susubukan mga tropa, kaya hindi ko rin alam kung anong may lasa. Op. Yung kahapon, ginawa natin pinya ang ating hinalo sa mga talbos. So ito naman, papaya. Yan.
Masyado naman tahimik ka. Lagyan mo ng music.
Tayo, pwesto na natin. Kalimutan ko pala mga tropa, lalagyan pala ng tubig. Yan, lagyan natin tubig. Kahit mga bago mga lahati. Yun. Yan. Okay. Pwesto. So, ayan na mga tropa. Lalagay na natin. Op. Baka di nasama ang dahon. Ayun, nasama ng dahon mga tropa. Lalagyan na siya. Ayan na. Okay. Ayan na. So, inumin na natin. So, ito na po siya. Titikman natin kung anong lasa ng pinagsamang alugbati, yung mga sangkap sa pakbet, at inaluan ng papaya. Inumin natin. Inumin ko pala.
Wow! Ang sarap.
Okay naman. Hindi naman masama ang lasa.
Talaga ba?
Kung gusto niyo medyo malamig-lamig ang tubig, mas okay. Sige. Next video bukas kung anong ating mga katropa. Ginisa ko sa olive oil ang bawang, sibuyas, luya, kamatis. Kailangan luto ang kamatis para lumabas daw yung tawag nila ay lycopene ayon sa mga eksperto.
Ano?
Kaya kailangan luto. Ngayon, salang na natin itong mga dahon-dahon na to. Naiwan pa. Yan, haluin lang natin. Tapos mamaya, titimplahan natin ng konting asin, konting toyo. So, yun lang ang available kong panimpla asin. Hindi tayo gagamit ng mga ginisa mix, ang mga magic sarap. Hindi daw maganda yun.
Ano?
Kaya, pagtiyagaan natin ang lasa. Pero sasanay rin tayo katagalan. Okay? Takpan pa na natin. Yan. Okay. Taan ko lang kung anong lasa niya mamaya. Ito na mga bossing. Yan ang ating ulam. Nilagyan ko pala ito ng konting paminta. May nakita kong paminta eh. Yan, kakain tayo. Natin kung anong lasa.
Wow! Ang sarap naman yan.
Talaga?
Sarap siya mga bossing.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Try ninyo. Ganito muna tayo. Ako'y kakain muna.
Ang saya-saya! Di ba, nanay? Like and subscribe. Don't forget that. Bye-bye.